Maganda yung punto ng Senador Marcoleta kung sa tihiramin eh.
Mm.
Sinira niyo eh. Pagkatapos susirain eh, gusto niyo iparesolba sa akin?
Mm. Si Senador Lito Lapid, sabi mo, ba't hindi nyo inaalok sa akin, di ba?
Oo nga, oo nga.
Isang malaking sampal sa liderato ni Senate President Tito Sotto ang pagtanggi ng limang pinagpipilian bilang kapalit sa nag-resign na chairman ng Blue Ribbon Committee na si Senador Ping Lacson. Ito'y matapos na ulanin ng batikos kung paano nito pamunuan ang investigasyon sa flood control scandal na di umano'y pinagtatakpan ni Lacson ang mastermind sa pagnanakaw na si Martin Romualdez na dating speaker. Matapos nga nilang alisin si Senador Marcoleta bilang chairman ng Blue Ribbon ay tila nagkabuhol-buhol na ang investigasyon at nawala na ng direksyon at puro takipan na ang nangyayari. Ayon pa nga sa mga netizens ay tila kay Senador Lito Lapid na mapupunta ang chairmanship ng Blue Ribbon Committee dahil ayaw na na ng karamihan sa mga senador na pamunuan ang naturang investigasyon.
May napili na bang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee?
Maraming, di ba kahapon, pinakita natin yung mga larawan, di ba?
Yan. Oo, oo.
Uh, pa pakita nga uli natin, nandiyan pa ba yon?
Yung lima.
Mm-hmm.
Direct, ipakita natin na pinagpipilian ni Senate President Tito Sen.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi karamihan ng mga inirerekomenda dyan na pwedeng maging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee ay tumatanggi.
Aha. Umayaw eh, no?
Ayaw.
Eh, kasi nga naman sabi, maganda yung punto ng Senador Marcoleta kung sa tihiramin eh.
Oo. Mm.
Sinira niyo eh. Pagkatapos susirain eh, gusto niyo iparesolba sa akin?
Mm-hmm.
Di ba? Yun ang ano eh. Oh.
Halimbawa, ha? Teka muna, asan ba yung mga nagsalita na yan?
Yan.
Si J B Ejercito, Senador.
Ito kasi yung, yan, limang pangalan na lumutang.
Mm. Oh, pero ito yata ang pinakamatunog, Senador J B.
Ah, ganon.
<clears throat> Dahil sa nung umayaw yung iba, ay siyang naiwan eh na parang itinuturo.
Oho.
Anong sabi ni Senador J B Ejercito nung siya ang maturo na ba- baka ikaw pwede maging chairman?
Natanong. Mm-hmm.
Eh, ito po ang sabi niya.
Una-una, ipapasalamat ako sa tiwala sa consider at uh, for considering me for such a very uh, important uh, committee, lalo Blue Ribbon. No? Kaya lang, alam ko limitasyon ko, uh, mas marami ang tingin kong mas may kakayanan ang uh, mag-lead ng uh, committee.
Ayun.
Ayan, ayaw niya rin, di ba?
So, tumanggi na siya.
Oo. O, so, tingnan natin, sino pa natitira?
Okay? Oh. <clears throat> Meron dyan ay si... Sino ba may suot? Pia Cayetano? Uh, Raffy Tulfo? Sino?
Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo. Sige.
Raffy Tulfo.
Oh.
Raffy Tulfo ay tuming tumanggi rin. Jen, ayan no. I, I'm very flattered that my name is being considered among four other senators for the prestigious Blue Ribbon Committee chairmanship.
Aha.
However, I offered, if offered to me, I will humbly decline.
Ah, ayaw din.
Uh, for the simple reason that I don't want to lose focus on my three committee chairmanships that are my main advocacies. Yan po, labor, migrant workers, and public service. Mm.
Ayun. So, sa simpleng salita, ayaw din niya.
Ayaw din niya.
Mm.
O, pero tingnan nga uli natin yung picture.
So, tatlo na lang.
Mag-e-X na tayo dyan, ha?
Sige, sige. Oh.
Ang mga natitira na lang, nasa na yung picture?
Oh, natitira, Pia Cayetano, oh, Kiko Pangilinan.
Uh, ayan. O, o X na yung dalawa. J B, wala na yan.
Okay.
Raffy Tulfo, X.
Oh.
Kiko Pangilinan.
Yan.
Ano kaya ang sabi ni Senador Kiko Pangilinan?
Ako, sa tingin ko, tatanggapin yan.
Eto.
Tatanggapin.
I must say, however, ba parang may conclusion na kagad ah.
Oo.
Siguro may nauna pang statement, ano?
Sige nga.
That considering that I now sit as chairman of three Senate committees, Agriculture, Food and Agri- Agrarian Reform, Justice and Human Rights, and Constitutional Amendments and Revision of Codes, ang dami nga, ano?
Ba, tatlo din pala? Oo. Oo.
It would be unwise to accept a fourth committee, more so the Power Blue Ribbon Committee, Powerful Blue Ribbon Committee.
Aba. The powerful, oh.
I have championed the country's food security and agriculture sector for the last fifteen years.
So, sa isang simpleng salita, ayaw din pala niya.
Tinanggihan din niya.
Akala ko pa naman, Senador Kiko Pangilinan na ang Blue Ribbon Committee.
Mm-hmm.
Oh. So, tatlo na ang nawala. X.
Ah, tingnan natin. Wala nang J B, Raffy, Kiko, Pia, at Risa na lang ang natitira.
Pia. Oh. Yan. Ah, kasi dati, di ba, naalala mo, si Pia ay hinawakan na niya ang Blue Ribbon, ha? Naka, nung nakaraan lang, uh, nung nawala si, si, sino nga ba to?
Mm-mm.
Si Senador Francis Tolentino, ipinasa sa kanya.
Mm-mm. Oo.
Ang problema, tumakbo din ata ito, kaya hindi rin nakapag-concentrate sa Blue Ribbon. O sige.
Mm-mm.
So ano sabi ni Senadora Pia Cayetano? Tinatanggap ba niya ngayon?
Si Senador Pia Cayetano ay wala pang statement as of this moment.
Ah, wala.
Si Senador Risa Hontiveros ay wala pa ring statement as of this moment.
Okay, yan. So sila ay uh, tahimik.
Oo. Pero si Senador Lito Lapid ay nauna nang naglabas ng statement.
Eh bakit?
Ay, siyempre, senador siya. Siyempre, may, may say siya, di ba?
Hindi naman siya inaalok sa Blue Ribbon eh.
Ay, may opinion siya.
Ah, ganon?
Sabi mo, ba't hindi nyo inaalok sa akin, di ba?
Oo nga, oo nga. Ah, sige, sige.
<laughs> Meron!
Meron siyang statement ba dyan?
Meron! Ang sabi ni Senador Lito Lapid, ha?
Ah.
Ang sabi ni Senador Lito Lapid, pakinggan natin.
Meron daw. Ah.
Senador, ay, minsan lang magsalita eh.
Nanong Malyari?
Pakinggan natin.
Sige.
Oh.
Oo naman, tagal na namin magkasama niya mula noong two thousand four pa, kasama ko na yan.
Opo.
Uh, at least ako, siya pang five terms na dito sa Senado.
Mm.
Ako ay fourth terms na rin ako bilang senador.
Opo.
Dito rin, tuloy-tuloy din kami nagseserbisyo sa ating mga kababayan at leadership dito sa Senado.
Mm. Mm. And then sir, nag-resign si Senator Ping na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Ah.
Um, meron kayong preference sa kapalit o gusto niyo ba din siya mag-stay put?
Oo, dapat mag-stay put siya kasi siyempre, eh, kaya-kaya naman niya yan eh.
Mm.
Uh, ewan ko, baka may sakit lang kasi. Kasi kanina hindi nakapag-preside din. May sakit siya.
Kaya lang sir, final answer na daw. Na, final answer na daw po, magre-resign na talaga siya sa Blue Ribbon.
Na, pero nirespeto natin kung anong mga desisyon niya. Eh, nandoon siya eh. Pero kailangan siya talaga na alam naman natin eh, straight yan na kung mag-investigasyon, eh, ex-police yan, ex-chief P N P yan. Eh, para, ayun nga, uh, police, kamukha ni Magalong, kamukha ni na, na Bato, eh, ano, nag-iimbestiga yan, eh, mas uh, ano sila dyan, mas eksperto sila dyan, di ba?
Mm. Mm.
Kaya, okay, kung ano man ang desisyon ni, ni Senator Lacson na uh, ginagalang ko at rin respeto.
Opo.
Okay.
Sir, sir, ang, an- walang lumapit sa inyo, sir, para sa Senate coup? Kasi may,
Wala, wala, wala. Kahit noon pa naman, eh, kahit sino pa nagsisenate yan, basta ako, kung sino nga gustuhan ng majority, doon lang ako.
Oh, yan, malinaw.
Ba't hindi, sayang si Nimpa. Kilala ko yung tatanong eh. Kabos, kilala ko yung boss eh.
Ah, oo.
Si Ate Nimpa yun eh.
Mm.
Di sinabi, kayo po, Senador, gusto niyo ba mag-Blue Ribbon Chairman?
Eh, kung ano gusto ng majority, di ba?
Ah, ganon?
Yan ang sabi niya lagi eh, di ba? Eh, ayaw ng majority.
Hindi niya, sayang, tinanong, hindi tinanong ni Nimpa eh.
<laughs> Sabi niya, nanong mayari?
Ano ha? Ah, nanong malyari, Sen, mga ganon.
<laughs> Ang kanyang posisyon dyan, kung siya lang ang masusunod, mag-stay put si Senador Lacson.
Aha. Ayun, manatiling chairman ng uh, Blue Ribbon Committee.
Mm-hmm. Kaya lang, hindi niya...
Pero ang haba ng sinabi ngayon ng Senador Lito Lapid, ha?
Ayun ang sinasabi ko sa inyo, di ba?
Oo, yun ang sinasabi.
Kaya sinasabi niyo lang tahimik si Senador Lapid kasi hindi niyo naman tinatanong.
Yun na nga.
Di ba?
Kung yun pala'y tinanong at noon pa man,
Oo. Eh, baka mas magaganda pa yung idea ni Senador Lapid eh, di ba?
yun na nga, oh, ang ganda. Eh sabi niya, kung saan ang gusto ng majority, ako naman ay doon.
Oo. Oo.
Oo.
Eh, talaga, ganun naman talaga. Mm-mm.
Yes, kasi nga naman, majority wins lagi dyan, ano ha?
Mm-mm, mm-mm.
Oh. Ah, yan ang tamang paninindigan, Senador Lito Lapid. Sir, pakidalas-dalas nyo nga yung mga ganyan bagay, ha?
Mm-mm.
Para nang sa ganun eh, lagi kayo nagiging bahagi na palatuntunan sa ganang mamamayan.
At dahil wala pang tumatanggap ng Senate uh, Blue Ribbon Committee Chairmanship, Jen, naglagay na po ang Senado ng magiging acting chairman.
Oho, oho. Ah, so acting chairman muna ngayon.
Acting.
Pagka sinabi nating acting, pwede na siyang magpatawag ng mga pagdinig at kung ano na pa man.
Oo, siya mag-aakto habang wala.
Sino yan?
Sino yan?
Eh, and then siyempre yung vice, di ba?
Ah, hindi kasi parang dalawa ang vice nila eh.
Oh, isang majority, isang minority.
Ah, okay.
Oh, vice chairman ay si Senador Raffy, uh, Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Mm-hmm. Siya ang acting chairman ng Senate Blue Ribbon Committee.
Ah, si Sen Erwin.
Mm-mm.
Oho.
Hindi naman niya pwedeng tanggihan dahil siya ang vice chairman.
Oho.
At uh, at acting in acting capacity lang naman. At wala pa namang hearing.
Oho. Ayun.
Uh,
Oo nga, no? Mahirap kasi talaga ang naging controversial kasi itong uh, Blue Ribbon eh.
mm-mm.
Makapangyarihan komite. Uh, dati pa walang gusto may hawak niyan eh.
Ah.
Ang talagang kampanyahan pa lamang nagsabi ng gustong humawak niyan, si Senador Rodante Marcoleta talaga.
Mm-mm.
Eh, ang problema, alam niyo na po ang nangyari, di ba?
Mm-mm.
Eh ngayon, wala nang gusto talaga, mukhang totally. Di ba?
Hindi pa natin alam. Diyan, may dalawa pang ano eh, contender eh, na hindi pa nagsasalita.
Pia tsaka ano, Risa? Ako sa tingin ko parang tatanggi na rin yung mga yan.
Oo. Eh, don't, uh,
Don't judge the book if you're not a judge. <laughs>
hindi. Don't, uh, ano man tawag, yung bridge niyan, yung bridge.
Oh, don't bridge the, ano, don't, uh... <laughs>
<laughs> Don't cross the bridge if you're not there.
uh, oo nga.
Paano mo tatawirin ng tulay? Wala ka pa naman doon, di ba?
Hindi, ano, unahan ko na yan. <laughs> Bridge over troubled water yan. <laughs>
Ay.
uh,
Eh, dun sa panawagan na gawing, ewan ko ha, kasi may nabasa ko kanina na may statement na I C I, ang I C I eh.
aha.
Dun sa panawagan na gawing, uh, gawing public yung kanilang hearing. Pakihanap nyo nga, kasi yung una nilang uh, dahilan dito, ayaw nila na magamit ang I C I, ayaw nila na magkaroon ng, kung tawagin ay trial by publicity.
Oh. Ayun nga, mukhang yun ang paninindigan talaga ni, well, naisa tinig yan ni Executive Director Kate Osaka. Ano ha?
Mm-mm. At merong bago ngayon kanina lumabas.
Yun na ba ang latest?
Oo, yung nauna ay noon pa yan eh.
Oo, oo, tama.
Nung mga unang panawagan na hindi nila ila-livestream.
Mm-hmm.
Ang panawagan naman kanina ni Senador Alan Peter Cayetano ay maglagay ng mga dalawa yung ano niya eh, um, rekomendasyon.
Oh.
Una ay magkaroon ng mga media coverage sa loob.
Ah, kung saan ginagawa yung ano, pagdinig, okay.
Oo. Na halimbawa, lima daw T V, lima radyo, lima...
Ah, okay.
Mm. At tapos ay ang isang panawagan niya, may mga representative mula sa iba't ibang sektor na dadalo.
Ah, okay.
Eh, eh, tingnan natin, pakinggan natin si Senador Cayetano sa kanyang paliwanag.
Para wag lang i-live streaming. O sige nga, pakinggan natin. Oh.
I believe in the I C I. I believe in the people there individually. But from the start, di ba, nung nagsalita ako sa floor, sinabi ko sa inyo, ah, hindi pa independent yan at kulang pa, whether batas or paano ayusin. If you ask me, lagyan ng isang representative ng Catholic bishops, isa from the born again, isa from Muslims, isa from ah, Iglesia. Pero ah, lagyan nila ng plano. Halimbawa, simulan natin sa ipasubmit sa D P W H, saan ba meron talagang ghost, saan wala? Alin contractor ang definitely walang mabuting ginawa at alin yung iniimbestigahan pa. Pa- pagka moving target tayo sa lahat ng gagawin natin, walang, walang maayos dito. Yung nanggugulo has more than enough money, opportunity, power na guluhin lahat to. Eh, ginagamit eh, yung fear ng tao, yung galit ng tao, ah, para lalong magkagulo rather than magkaroon ng order dito. More transparency. So, dun sa sinabi nilang ayaw nila i-live stream, sige, assuming hindi na magbabago isipan nila. So, ibalik natin sa kanila. What form of transparency can you offer that will give us enough information that the journey will be together? Hindi kayo lang.
Ano bang downside sa um, Senator nung sa na closed door siya?
Hindi yung, kasi kahit sinong nag-iimbestiga ngayon, iniimbestigahan din eh. Kaya siyempre, iwas intriga yung, di ba kahit kami naman sa Blue Ribbon eh, kung ginawa naming executive commission, uh, committee at uh, ano yun, executive session, tapos kami-kami lang, kaya lang, maniniwala ba ang publiko sa mangyayari? Ang kaibahan, hindi naman congressman and senador na sa I C I, so wala naman silang projects doon. But di ba, yun ang sinabi ko kay Senator Ping noon, nung sinabi niyang hahabulin niya ng taga pag may nagsabing may pondo siya. Sabi ko kasi yung, yung uh, motive or yung pwedeng ibintang sa'yo, hindi lang yung pondo eh. Lahat tayo may interest eh. Political interest, economic interest, interest sa atin. It, and it's not always bad. Di ba? May motivation tayong lahat eh. Kaya ang kakampi natin dito, yung, kayo, kayo nga network eh, news network eh. Minsan na naharas pa eh, na may agenda kayo eh. Di ba? Yung pa kayang itong mga political.
Sir, um, isa lang. So, um,
Y- yun yung isang suggestion. Will they allow X number of uh, media? Let's say ten, fifteen a day. O, five from T V, five from radio, five from print, or mas marami sa print. O, um, so for example, the questions they ask. Kung ako, I would crowdsource that. Ah. Kasi your answers is only as good as your questions. Three things. One, sa taong bayan, pray.
Eh, sa I C I, dyan, ha?
Ayun. Oho. Eh, bakit di ba sa Amerika may mga ganyan? Dito sa atin, may mga pagdinig ang korte na, so, di ba?
Mm.
Na may representante ang mga media.
Oo.
Di ba, naalala mo?
Yung sa ano, sa hearing ni, yung kaso ni Erap, plunder case sa Sandiganbayan, open for ano yan eh.
Kay...
Nagko-cover ako niyan eh.
Ah, oo.
Oo.
Ah, pero hindi mo naila- nailalive ba yon dati? Parang hindi, no?
Hindi, mag-a-attend ka lang doon. Kasi maingay kung nandun.
Yun natin. Ayun, tapos ikukwento lang.
Ang pagkakaiba kasi noon, Jen, wala pang live streaming noon.
Ayun lang kasi, wala pang social media na ganito ganun, ganun nangyayari ngayon, ano?
Di ba?
Oo.
Ang, ang, ang sabi kasi ng I C I, nung una, ayaw nilang magkaroon ng trial by publicity. Hindi, pag-usapan muna natin yan.
Okay. Mm.
Iba kasi po yung trial by publicity sa public trial.
Ah, tama.
Ibig sabihin, may trial na hindi ipinupubliko.
Oo, oo.
Pero pwedeng, yung hearing ay pwedeng, ngayon nga, pwedeng i-live stream.
Oo.
Ang isa kong example niyan, yung ginagawa ng Supreme Court na oral argument. Dati ito hindi, hindi ito naka-live.
Ay, oo, hindi naka-live yan, ha?
Ngayon, may live streaming na ito, napapakinggan na, napapanood.
Ngayon, tanungan na, oo. Yes. Pati nga yung J B C dati, di ba? Parang may pagkakataon, nilalive na rin nila yung J, J B C.
Eh dapat nga yung pagtatanong nila sa ano, yung interview, dapat may nag-appeal na dapat ni-live yan eh.
Oo. Oo.
Live streaming.
Tas, sa social media, no?
Ano ba ang ano ba ang uh, panganib kung hindi naka-public ang I C I investigation?
Tama. Mm. Okay.
Una-una, hindi naman sila korte diyan. So pwede nilang i-live talaga yan.
Oho. Oo.
Pagka po kasi ang idinahilan nyo ay trial by publicity, kaya ayaw nyo ng live streaming, lalong magkakaroon ng trial by publicity kapag ka hindi alam ng publiko kung anong nangyayari.
Kasi kanya-kanyang ano, no? Naglalaro sa isipan nila eh.
Yes!
O, tama ka.
Kasi kung tawagin, magkakaroon ho kasi ng parang uh, information vacuum.
Oo. Ah, okay.
Walang lumal- lumalabas na impormasyon.
Oo. Oo.
Kaya ang mangyayari dyan, speculation ho ng public.
At hindi rin naman siya nagbe-briefing after the hearing. Wala naman eh, no?
May mga kaunti, kaya lang hindi mo nga ma- makukuha lahat, di ba?
Oo. Oo, oo.
Ang naglalabas lang sila ng mga release.
Oo.
Halimbawa ito, I C I nagrekomenda ng mga kasong kriminal laban kay Ko at labing pitong iba pa.
Oo.
E di ang mga tao ngayon magtataka. Uh, ano mga pinagbatayan ng kasong ito?
Oo nga. Hindi pa naman pinapatawag si Congressman Zaldy Co nila.
Bakit? Yes, hindi pa naman nakakausap, di ba?
Oo.
Ba't kakasuhan ka agad? <laughs> Ito ba ay kasong matibay o ito ay kasong ipapail mo lang para deli- at deliberately para ma-dismiss balang araw, di ba?
Oo. Para lang masabing makasuhan. Tama, tama. Oo nga, oo.
Kasi hindi natin nakita kung paano naluto Di ba?
Oh, at hindi At hindi talaga naman, wala pang pagkakataon na naipatawag si Congressman Zaldy Co dyan sa I C I na yan.
Paano ginawa? Ay, pati nga yung SunWest ng, na corporation ang binabanggit dito eh.
Oh. Tama.
Ang alam kong pinapatawag lang yung mga Discaya, yung engineers, yung mga senador.
Ayan. Oho.
Pero itong SunWest,
Eh dahil ba sa statement lang ng mga tinawag nila, yun ang magiging batayan?
ayun ang magiging problema natin.
Eh di hearsay yan pag nagkataon, di ba?
At ang, magka, ang magiging dahilan niyan, dahil hindi niya ipinakita kung paano, mag-i-speculate ngayon ang iba't ibang grupo.
Oho.
Di ba? Magsasabing, nako, eh, niluluto po tayo. O kaya naman yung iba, <laughs> hindi.
Tama, tama.
Mag, mag, magulo po talaga.
Oo. Oho.
Kasi kanya-kanya ng ano eh, kanya-kanya ng hula, speculation kung ano nangyari.
Oho. Kasi ang tao naman talaga, mayroon mga public opinion. Pero pag nagsalita kayo, halimbawa, halimbawa nagsalita yung uh, si Osaka, oh, ito po ang nangyari, ito po yung ganyan.
Mm. Mm-hmm.
Kanya-kanya speculation, talaga naman may kanya-kanya spekulasyon eh.
Ganun pa rin eh.
Tama.
Ganun pa rin.
Oo.
Pero kung yan ay naka-live, napanood, malinaw sa publiko na, halimbawa, may nagsabing, nako, niluto tayo.
Oo. Mm.
Pwede ka, pwedeng sabihin nung ibang nakapanood talaga, ayun din, napanood namin yan eh.
Lalo ngayon, mga legal luminaries na nanonood na, mga abogado, ha?
Ayan nga, oh, napanood namin, tama naman yung I C I dyan.
Oo. Oo.
Kasi ganito ang nangyari. May mga magpapaliwanag, hindi lang I C I, may tutulong sa inyo.
Yan.
Pero kung kailangan magpapaliwanag, hindi nyo kakayanin ang, ang tawagin natin dito, avalanche of opinion. Ah?
Totoo.
Na sa dami nito, eh, guguho po yung investigation ninyo.
Oo. Magkukulapso yan.
Magko-collapse.
Oo.
Mm-mm. Kaya wag nyo na, sa akin lang ha, wag nyo nang tigasan yung stand na wag nyo i-livestream.
Oo.
Mas magulo pa nga yung sinasabi ni Senador Cayetano na may limang radyo, limang...
Limang media, tapos may representante kung sino.
Ma- magulo doon. Ah, ma- ma- mas magulo yun. Mas maganda, kayo pa rin, nandyan dyan, pero napapanood.
Oo. Yan.
Di ba?
Totoo.
Hindi naman kayo court hearing eh, na kailangan eh, sikreto eh.
Kung gusto nyo, di patayin nyo na lang yung ano, yung comment, saan yun? Eh, oh, disable nyo na lang yung comment section.
Section. Oo, hindi na maka... Oo.
O, di ba? O.
Mm-mm.
Eh kasi sa bandang huli, pag nagsalita kayo, ito po ang findings namin, ito po ganito, ganyan.
Eh, paniniwalaan ba?
Ay, ay kung, kung wala.
Oo.
Pero kung halimbawa, naka-live, ah, yun pala yun, yun pala ibig sabihin nun, di ba?
Mm-mm.
O.
Yes. Kaya kung titimbangin ng I C I yan, Jen, alin ba ang mas uh, mabigat?
Oo.
Yung, oo, yung iiwasan natin na magamit ang I C I sa pamumulitika?
Ano na mas katanggap-tanggap, ano? Oo.
Kasi kahit hindi naka-livestream, magagamit pa rin.
Magagamit, magagamit talaga.
Lahat ng sabihin nyo dyan, gagamitin at gagamitin.
Totoo.
O mas mabigat ba yung ang taong bayan ay naghahanap ng nangyayari.
Oho.
Gusto nilang maliwanagan.
Oho. Gusto nilang marinig, ano, ang pagdinig.
O mas gusto, oh, o gusto nyo bulag ang publiko at kayo lang ang magpipid.
Oho.
Hindi ba?
Tama.
Parang mas mabigat ho yung interest ng public dito.
Oho.
Kasi ito, pa, hindi naman ito simpleng kaso. Hindi po ito pribadong issue eh.
Oho. Hindi naman sa, sabi nga ni Senador Alan Cayetano, hindi sa minamaliit natin ang integridad ng mga miyembro ng I C I, kundi uh, yung transparency ng ginagawang investigasyon, yun ang dapat na mapalutang talaga.
Mm, totoo. Yes.
Oho.
At alam mo ba na ito ay sinang-ayunan din ng Malacanang na dapat isa publiko.
Na? Sa publiko. Ah, yun ang sinasabi ko.
Meron ba tayo niyan?
Oh.
Ha? Ang sabi ng Pangulo, sang-ayon kami dyan sa stand na dapat ay open sa public ang investigation.
Ano reaksyon ng Malacanang? Oh.
Pakinggan ho natin. Nandyan ba? O yung si Hosaka muna.
So, Osaka.
O, yung kanyang stand ngayon na mananatili daw closed door.
Right,
Ha?
Oh, sige.
Pakinggan natin. Hosaka.
right now, um, the policy stays. But as long as we keep on uh, informing the public as much as possible with regard to information that would not trample upon the individual individual rights of others. As I always said before, iniingatan rin natin na ang mga impormasyon o mga akusa, yung mga inaakusa ng mga aming mga resource persons, eh, in a way, it has to be verified. Mahirap po kasi na pakikinggan natin na lang ang statement ng isang tao, especially without even checking their background or their character. So tinitignan rin po yan. Uh, mahirap po na maging uh, maniniwala na lang tayo basta-basta sa testimony o sa statements ng ibang tao na hindi na verify.
Sir, how about
Ayun.
Mm.
So, titindigan nila yung naging naunang policy nila na hindi live.
Oo. Kasi bak baka daw may magsalita doon, magsabi ng kung ano-ano, pero matalino naman ang tao bayan dyan.
Oh. Oh. Sa panahon ngayon, oh.
<laughs> Mat- matalino, mache-check naman nila kung nagsasabi ng totoo. At nandyan nga yung I C I eh.
Oh.
Di ba tatanungin nyo naman yung witness? Hindi malalaman natin kung nagsasabi ng totoo o hindi.
Totoo. Yes.
I-verify nyo eh.
Lalo pa nga mga just, the retired judges ang mga nandyan, eh, di ba?
Oo. Yes!
Oh.
Alangan namang mapaikutan kayo na sa isang tanong lang ay pwede nyo nang malaman kung nagsasabi ng totoo ito o hindi, di ba?
Oo. Oo. Tama.
Mm-hmm.
Oo.
Ang problema dyan, halimbawa, yan ang pangamba nila na baka ma magkaroon ng mga ganyang...
Oh. Na mga public opinion o kaya yung public perception. O.
Eh kapag ka po ba, tanong ko sa inyo, Mister Hosaka, Hindi nyo ipinakita ang live stream. Mapipigilan nyo ba na magbuo ng mga kung ano-anong public opinion? Hindi ba mas mapanganib yon?
Mas mapanganib.
Kasi wala silang mapagbabatayang tama eh, di ba?
Lalo pa nga ngayon, ang daming mga gumagawa ng operation sa sa social media. Nelson, ha?
Ayan pa, oo.
Oh. Marami. Akala mo nga, totoong-totoo yun pala eh. Pag na-check mo, iba pala, <laughs> hindi pala yun ang ibig sabihin.
Wala naman pala, peke. O, halimbawa, may naglabas ng ganong, uh, etong naging nangyari sa investigation ng I C I, gumawa ng kwento.
Oh. Oo, yan, yan. Oo.
Paano yung ibang publiko na alin ang magiging reference nila ng ano talaga ang nangyari?
Tama, kasi hindi naman nila napanood eh.
Hindi na, hindi naman napanood.
Oo.
Samantalang kung yan ay naka-live, nakita nila, at may nagsabing, ganito po ang nangyari sa I C I.
Oh, napapanood nila. Oo.
Sasabihin ng marami, wala, nanood kami buo eh.
Oy, walang ganyan. Fake news ka, hindi totoo yan.
Fake news yan. Uh, magkaka, magkakaroon ng counter check.
Oo, tama.
Hindi ba?
Oo. Oh, yun ang mas, ako sa tingin ko, kung titimbangin ha, tama, tama.
Oo. Mas, ma, mas mabigat yan.
Oo.
Mas mahirap din kasi, Jen, na halimbawa, ipaubaya mo na lang sa media ang pagre-report, may kanya-kanya na rin namang ano yan, interpretation.
Oo. Totoo.
Iba yung mismong public ang magbigay ng kanyang uh, interpretation sa pangyayari.
Oo.
Dahil ito po ay public issue, public funds.
Kasi sa kasi sa bandang huli, lalagumin nyo rin naman yan eh.
Mm.
Magkakaroon kayo ng recommendation eh. Di ba?
Yes.
Oh.
Oo.
At pag nilagom nyo yan, ah, tama yung ginawa ni ganito, di ba?
Mm-mm.
I C I, tama ang recommendation ninyo.
Mm-mm.
Eh, ngayon po, hindi nyo mapipigilan magkaroon talaga ng iba't ibang opinion yan. Lalo pa nga, hindi naman namin napapanood, hindi naman namin naririnig.
Mm-hmm.
Di ba?
Okay.